Sa pagbabalik ng traslasyon, kasabay ring isinagawa ang inaabangang tradisyon na Dungaw o La Mirata sa Plaza del Carmen. Silipin natin ang pagtatagpo ng Poong Itim na Nazareno at imahe ng Our Lady of Mount Carmel sa ulat ni Alan Francisco live. Alan?
Dayan, alam mo, bukod sa Quirino Grandstand kung saan ginawa ang pahalik at uh, dito sa Quiapo Church kung saan ito nga yung final destination ng traslasyon ng Itim na Nazareno, may isa pang event na inaabangan at tinadagsa ng mga deboto. Ito nga yung nangyaring dungaw. Ang dungaw ay bahagi ng traslasyon kung saan ito ang pagtatagpo at pagdungaw ng imahe ng Del Carmel de San Sebastian sa Poong Itim na Nazareno. Bago pa man mangyari ang tradisyonal na dungaw, marami ng mga deboto ang nagtipon-tipon sa harap ng simbahan ng San Sebastian na tinatawag na Plaza del Carmen. Mas lalo itong dumami habang palapit ng andas ng traslasyon ng Itim na Nazareno. Kapansin-pansin dayan ang pagdating ng andas dahil sumigaw na ang mga deboto ng Viva Nazareno. At kanina nga, pasado alas dos ng hapon o mag-alas tres ng hapon nang mangyari ang dungaw. Sa pagsisimula ng dungaw, nag-alay ng panalangin. Sabay-sabay na inawit ng mga deboto ang Ama Namin, nagkaroon ng homily. Ang huling taon na nagkaroon ng dungaw ay noong twenty twenty. Ibig sabihin dayan, three years ang binilang after magawa ulit ito ngayong araw. Ngayon, ipagkumpara natin no, yung oras ng pagdating ng dungaw sa San Sebastian Church ngayong taon kumpara noong twenty twenty. Ayon kay Siljen Cabrito, ang Communications Coordinator ng Nazareno twenty twenty-four ng aking nakausap, past four P M hanggang five thirty ng hapon naganap ang dungaw noong twenty twenty. Ibig sabihin, mas mabilis ngayong taon dahil mag-alas tres ng hapon nga ito nangyari kanina. Ang dahilan niyan dayan ay mas maaga nakausad ang traslasyon kanina. Tinitingnan nilang dahilan na baka mas natuto ang mga deboto, bagamat mailan nga silang nakitang mga hindi sumusunod sa madisiplinang paraan ng debosyon. Usually naman ay nasa twenty minutes or so naman ang tinatagal talaga ng dungaw. Pinaniniwalaang minana pa ng mga Pilipino ang tradisyong ito mula sa mga Kastila. Kung sa buong bahagi ng traslasyon ay maingay at malikot, sa dungaw ay kakaiba dayan dahil usually ay nagiging tahimik ang lahat ng deboto tuwing dungaw. Walang nagatapon ng bimpo o panyo, wala ring umaakyat sa Poong Nazareno. Kapag nagtatagpo na ang imahe ng Del Carmel sa San Sebastian at ang Itim na Nazareno, masaya at feeling peaceful ang nararamdaman usually ng mga deboto. Dayan, bagamat uh, solemn o taimtim no, yung uh, nangyaring dungaw kanina, may mga napansin pa rin akong insidente kanina no. Halimbawa diyan, yung isang babae na nahimatay at uh, sinugod ng mga kapwa niya deboto palabas doon sa andas. Ang tinutukoy kong ito dayan ay kahit na dumaan na yung andas sa mismong San Sebastian Church. At napansin ko rin dayan no, na may mag-ina kanina no, pinoprotektahan ito ng mga deboto, sanggol pa nga yung bata, ang uh, kanilang objective makalabas mismo sa mismong prosesyon. Dayan.
Maraming salamat, Alan Francisco.